Magandang araw ng Huwebes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Umangat sa six point three percent ngayong second quarter ng taon ang ekonomiya ng bansa. Mula ito sa four point three sa kaparehong panahon noong twenty twenty-three ayon sa Philippine Statistics Authority. Sa isang press briefing ngayong araw, sinabi ni National Statistician Dennis Mapa na kabilang sa mga pangunahing sektor na nag-ambag sa paglago ng ekonomiya ay ang konstruksyon na nasa sixteen percent, wholesale and retail trade, repair ng mga sasakyan at motorsiklo na nasa five point eight percent at financial at insurance activities na nasa eight point two percent.
Ang Gross Domestic Product o G D P ng Pilipinas ay nagtala ng pagtaas na six point three percent sa ikalawang quarter ng taong twenty twenty-four. Ito ay mula sa naitalang four point three percent na pagtaas sa parehong quarter noong nakalipas na taon. Ang Gross National Income o G N I ay nagtala ng pagtaas na seven point nine percent sa ikalawang quarter ng taong twenty twenty-four. Gayun din, ang net primary income from the rest of the world ay tumaas ng twenty-four point seven percent sa ikalawang quarter ng taong twenty twenty-four. Ang mga pangunahing sektor ng ekonomiya na industry at services ay nagsipagtala ng pagtaas na seven point seven percent at six point eight percent respectively. Samantala, ang agriculture, forestry and fishing ay nagtala ng pagbaba na two point three percent.
Samantala, sinabi ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan na ang paglago ng ekonomiya ang maglalagay sa bansa bilang isa sa best performing major emerging economies sa Asia. Anya sa inilabas na G D P growth para sa second quarter ng twenty twenty-four, sumusunod ang Pilipinas sa Vietnam na nasa six point nine percent, Malaysia na may five point eight percent, Indonesia na may five percent at China na may four point seven percent. Ayon pa kay Balisacan, nasa six percent ang G D P growth ng bansa para sa unang kalahati ng taon. Patunay anya ito na nasa tamang landas ang bansa upang maabot ang target growth rate na six to seven percent para sa twenty twenty-four. Samantala, tiniyak ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na patuloy na tututukan ng pamahalaan ang paglikha ng mga trabaho at pagpapababa sa antas ng kahirapan sa bansa. Labis din anya silang natutuwa sa pagtaas ng G D P growth ng bansa sa six point three percent na pasok sa target na six to seven percent ng Development Budget Coordination Committee para sa twenty twenty-four. Dahil dito, ani Pangandaman ay para na ring nanalo ng isa pang gold medal ang bansa.
Pinarangalan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Philippine National Police dahil sa pagiging makatao, makatarungan at hindi marahas na pagsugpo sa mga krimen sa bansa. Sa kanyang talumpati sa ika-isandaan at dalawamput tatlong anibersaryo ng Police Service, pinuri ng Pangulo ang matatag na determinasyon ng hanay ng kapulisan para mapanatili ang kapayapaan, seguridad at pagkakaisa sa bansa. Pinuri din niya ang pamumuno ni P N P Chief General Rommel Marbil sa kanyang mga katangi-tanging reforma at tagumpay sa mga nakalipas na buwan. Sinabi ng Pangulo na ang pakikipagtulungan ng P N P sa militar ay nagresulta sa neutralisasyon ng humigit kumulang one thousand nine hundred fifty-one na miyembro ng lokal at komunistang teroristang grupo. Binanggit din niya ang pinaigting na pagpapatrolya at pagtaas ng deployment ng mga pulis na nag-ambag sa pagbaba ng crime rate, pati na rin ang pagpapahusay ng cybersecurity capability ng P N P. Hinikayat ng Pangulo ang hanay ng kapulisan na patuloy na suportahan ang pamumuno ng P N P. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang paglagda sa kasunduan sa pagitan ng kanyang partido, ang Partido Federal ng Pilipinas at ang Nacionalista Party na pinangungunahan ni dating Senate President Manny Villar. Sa isang seremonya sa Taguig City, sinabi ng Pangulo na ikinalulugod niya ang pagkakabuo ng mga pambansang partido bilang tugon sa kanyang panawagan na pagkakaisa tungo sa pag-unlad ng bansa. Anya, hangad ng Partido Federal ng Pilipinas ang pagkakaisa ng mga makapangyarihang partido sa bansa gaya ng Nacionalista Party upang mas mapahusay ang mga kolektibong prioridad at plano para sa bansa. Bukod sa Nacionalista Party, pumirma rin ng Unity Pact ang P F P sa Lakas Christian Muslim Democrats, Nationalist People's Coalition at National Unity Party. Sinabi ni Marcos na ang paglagda ng P F P ng alyansa sa iba pang mga partidong politikal ay bahagi ng kanyang layunin na bumuo ng isang matibay na koalisyon para sa twenty twenty-five midterm elections. Idineklara ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior bilang national scientist ang dalawang eksperto sa larangan ng genetics, nematology at plant pathology. Pinirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang Proclamation Number six four two at six four three bilang pagkilala kina Doctor Carmencita Padilla at Doctor Romulo Davide. Kinilala si Padilla sa kanyang mga pag-aaral sa larangan ng genetics na nakatulong sa pagsasabatas ng Republic Act Number nine two eight eight o Newborn Screening Act of two thousand four at R A Number one zero seven four seven o Rare Diseases Act of the Philippines. Layunin ng mga batas na ito na pigilan ang pagkakasakit sa isip at maagang kamatayan sa ng mga kondisyong maaaring matunton.
pagpanganak pa lamang ng isang sanggol. Samantala, kinilala si Davides sa kanyang mga kontribusyon sa nematology at plant pathology. Nakatulong ang kanyang pagsasaliksik sa pagkontra sa mga sakit sa halaman kabilang ang pagbuo ng alternatibong pamatay peste kontra nematode o roundworm. Ayon sa Presidential Communications Office, bahagi ng polisiya ng gobyerno ang pagpapaunlad ng agham at teknolohiya para sa ikauunlad ng bansa. Naglabas ang Court of Appeals ng freeze order laban sa mga ari-arian na nakapangalan sa wanted na pastor na si Apollo Quiboloy. Ipinagbawal ng korte na galawin ang mga pag-aari ni Quiboloy kabilang ang sampung bank accounts, pitong real estate property, limang sasakyan at isang private plane. Damay din sa freeze order ang mga bank account at ari-arian ng religious group niyang Kingdom of Jesus Christ at Swara Sug Media Corporation na may hawak ng S M N I o Sonshine Media Network International. Ayon sa korte, pinaniniwalaang ginamit ang mga bank account ni Quiboloy sa mga iligal na gawain at krimen tulad ng human trafficking, child abuse, sex trafficking, fraud, smuggling, money laundering at iba pa. Magtatagal ng dalawampung araw ang naturang freeze order. Tumanggi namang magkomento ang abogado ni Quiboloy at ng Kingdom of Jesus Christ na si Attorney Israelito Torreon. Samantala, mag-ahain ng mosyon ang abogado ng S M N I na si Attorney Mark Tolentino para ipaalis ang freeze order. Patuloy na hinahanap ng mga otoridad si Quiboloy na naharap sa patong-patong na kaso ng child abuse at human trafficking. May pabuyang sampung milyong piso para sa impormasyong magtuturo sa kinaroroonan ng pastor. Naghahanap na ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng mga alternatibong pangisdaan habang nireresolba ang oil spill sa karagatan ng Bataan at Cavite. Nagbabala ang B F A R sa publiko sa pagkain ng mga isdang nahuli sa mga lugar na apektado ng tumagas na langis dahil sa banta ng food poisoning. Minomonitor na rin ang mga komunidad at pangisdaan, gayon din ang mga pamilihan para tiyaking ligtas kainin ang mga ibinebentang isda. Sa ngayon, magkatuwang ang B F A R at mga lokal na pamahalaan sa pagsasagawa ng clean-up operations at paglalagay ng oil spill boom sa mga katubigang tinamaan ng oil spill. Nakikipag-ugnayan na rin ang B F A R sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council at mga L G U para mapabilis ang early recovery program sa mga apektado ng oil spill. Mamamahagi naman ang B F A R ng fuel subsidies at dagdag na food packs at relief packages sa mga mangingisdang naapektuhan ang kabuhayan.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account ng Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.